Hello guys.
Dahilan para mabuhay, gabayan mo kami para kami ay maging malakas, pagpatuloy sa aming paglalakbay at makapagbigay ng kalwalhatian sa Diyos ngayon at magpakailanman.
So ayan, uh, gagawa tayo ng ano ng paggagapangan ng mga ating tanim. Uh, so nagtanim tayo ng kalabasa.
Amen.
Sumasampalataya ako.
Ayan guys.
Sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat.
Ayan. Ayan. So gagawa tayo at nagtanim din ako ng ano ng sayote.
Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat.
Ito guys. So nagsibulan na yung ating ano, nagsibulan na yung ating kalabasa.
Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni San Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit.
Ayan. So kailangan natin lagyan ng ano, gapangan para uh, gumanda ang kanilang ano. Kaya yan guys.
And as we build you this far. Manalangin kayo mga kapatid para ang ating mga paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ang pagkain, inumin, naririto ay iyong ginawa upang mapalakas kami mga nanghihina. Ipagkaloob mong ito aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong magpakailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos sa inyong mga puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasali buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal sa pag-ibig mong pinunlak sa sangkatauhan. Sa iyo kadakilaan.
Ng mga nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan.
At sa
Amen.
mga kapatid, buong pananalig tayong dumudulog sa trono ng banal na awa at ilahad ang ating mga kahilingan sa Panginoon sa matibay na pag-asang naririnig niya tayo. Ating itugon at dalangin, Panginoon, dinggin mo kami.
Panginoon, dinggin mo kami. Para sa inang simbahan na patuloy na nagsasagawa ng mapagpagaling na misyon ni Kristo, naway tupdin niya ito ng may buong katapatan at kabukasang palad. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa Santo Papa Francisco at lahat ng katulong sa pangangaral ng mabuting balita, Naway matamo nila ang bunga ng kanilang paglilingkod sa buhay ng kanilang kawan. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga doktor, nurse, at lahat ng nagtataguyod sa kalusugan, naway makita nila si Jesus sa kanilang mga pasyente at gamutin nila ang mga ito ng buong ingat. Manalangin.
May pag-asang muling mabubuhay. Gayon din lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo silang patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at maging dapatin kaming lahat, makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, Amen, Amen. Sa nakakagaling na utos tayo ngayon ay magdasal sa panalangin tinuro sa atin ng Panginoong Hesu Kristo.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Kapayapaan ng Panginoon ay lagi.
Ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Mga kapatid, naririto ang ating Panginoong Hesukristo, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong lumalapit sa piging ng Kordero.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Lalagyan na?
Ha?
Tinanggap ko buhay na
Lalagyan ko ng gapangan at mataas na yung ano.
Ha?
Diyos, puso ko ay
Taas na rin itong ano, oh. Sayote oh.
Mataas na?
nagala.
Hmm, yan oh.
Tinanggap ko buhay na
Yung,
Kailangan malagyan ng gapangan.
Diyos, puso ko ay natuwa.
ano yung kawad?
Kawad, temporary.
Tinapay siya ng buhay, hinati at binigay, para magbigay buhay, huwag mangamba kailanman.
Wala pa yung kawayan.
Tinanggap ko buhay na Diyos, puso ko ay nagagalak, Pagalingin mo sila tuwing nagkakasakit. Aliwin mo sila kapag nalulungkot sila. Ilayo mo sila sa anumang masama at kapahamakan upang magpatuloy sila lagi sa kanilang buhay. Mapahalaga nawa ng kanilang pamilya ang bawat sakripisyo nila sa ibang bansa upang huwag masayang ang kanilang pagpapagal. Kaawaan at pagkalooban mo ng biyaya ang lahat ng mga O F W dahil sa iyo lamang aasa at wala ng iba. Ang lahat ng ito ay aming sama-samang panalangin sa ngalan ni Kristo aming Panginoon.
Amen.
Banal na mukha ni Jesus, kaawaan mo kami. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagkain, inuming, pagkakaisa ang binibigay, kami niloob mong makapakinabang. Kaysa ni Kristo, kami naway makapamuhay upang makapamungang may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa sanlibutan. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ano po ang linya ng mga nagsusuicide o nagpapakamatay? Walang dahilan ang mabuhay. Life is meaningless. Walang dahilan ang buhay ko. Walang kwenta ang buhay ko. Kung tayo pa rin ay nalilito, naliligaw, isang magandang dasal, paulit-ulit mong sabihin, "Speak, Lord, your servant is listening." Mangusap ka, magsalita ka, Panginoon, nakikinig ako. At anuman ang ipakita, sabihin ng Diyos, huwag kang mag-atubili, huwag kang matakot, sumunod ka. Dahil pag sumusunod ka sa kagustuhan ng Diyos, pupunuin ka niya, papalakasin ka niya, tutulungan ka niya. At yan ay ang daan ng tunay na kapayapaan sa buhay. Sa ay natapos na, humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Wala na, wala na. Ayan guys, ito yung mga kalabasa guys. Ito yung sumibo na natin mga kalabasa. Ayan guys. Ito guys, alugbati nakita natin. So ayan guys, ah, medyo mataas na rin po itong ating kalabasa. Gapang niya, ayan. So nakapaglagay na natin ng ano. Ayan o. Ayan. Tapos ito naman, ito sayote. So taas na rin. Ayan. Guys, taas na guys. So ayan guys, so malalaman natin next week kung anong kahinat ng aking ginagawa.
Ayan. Abangan yun next week na episode guys. So papakita ko kung anong update ng aking ginagawa. Ah. Thank you for watching. Don't forget uh, subscribe my channel, Dan Seelips. And then eh, pindot na rin ng bell button. Tapos, pakishare na rin po. Thank you. Thank you, thank you. Ito guys, uh, ano to? Uh, Sayote. So nagtanim tayo ng sayote. Ayan, sumi